Aries, Panginoon naming makapangyarihan, sa araw na ito, hinihiling ko ang iyong liwanag na magbigay lakas at kalinawan sa aking isipan. Alisin mo po ang anumang negatibong enerhiyang nakapaligid sa akin at punan ang aking puso ng sigla at pag-asa. Gabayan mo po ako sa tamang landas at tulungan akong makamit ang tagumpay sa bawat hakbang na aking tatahakin. Sa iyong tulong, harapin ko ang hamon ng araw na ito ng may tapang at tiwala sa iyong pag-iingat. Amen. Taurus, Amang makapangyarihan, basbasan mo po ang araw na ito ng kapayapaan at positibong enerhiya. Alisin mo ang anumang alalahanin at bigyan mo ako ng lakas upang maabot ang aking mga pangarap. Punuin mo po ang aking puso ng kasiyahan at inspirasyon upang harapin ang mga hamon. Salamat sa iyong patnubay at walang hanggang pag-ibig na nagbibigay liwanag sa aking landas. Amen. Gemini, Panginoon, sa iyong presensya, humihiling ako ng lakas at liwanag para sa araw na ito. Alisin mo po ang anumang negatibong kaisipan na maaaring magpabigat sa akin. Tulungan mo akong maging mas mabuting tagapagsalita at gabayan mo po ako sa tamang pakikipag-ugnayan sa mga tao. Bigyan mo po ako ng talino at tapang upang malampasan ang anumang hamon. Salamat sa iyong biyaya at pagmamahal. Amen. Cancer, Panginoon ng habag, sa iyong mga kamay ay iniaabot ko ang araw na ito. Pawiin mo po ang aking pangamba at bigyan mo ako ng kapanatagan ng loob. Naway ang iyong liwanag ang gumabay sa aking mga desisyon at magbigay sa akin ng lakas sa oras ng kahinaan. Salamat sa iyong pagmamahal at pag-aaruga na laging nagbibigay pag-asa sa akin. Amen. Leo, Amang nasa langit, nagpapasalamat ako sa iyong biyaya at pagmamahal. Hinihiling ko po na alisin mo ang anumang negatibong enerhiya na nakapaligid sa akin. Puspusin mo ako ng tapang at determinasyon upang harapin ang araw na ito. Naway magamit ko ang aking talento sa tamang paraan at marating ang mga layuning makapagpapabuti sa akin at sa iba. Amen. Virgo, Diyos na mapagkalinga, sa iyong awa at grasya ay humihiling ako ng gabay para sa araw na ito. Alisin mo po ang anumang balakid na maaaring pumihil sa aking tagumpay. Bigyan mo ako ng malinaw na pananaw at lakas upang maayos kong maisakatuparan ang aking mga plano. Salamat sa iyong pag-iingat at walang sawang pagmamahal. Amen.
Libra, Panginoon, Ikaw ang nagbibigay ng kapayapaan at harmonya sa aking buhay. Alisin mo po ang anumang negatibong enerhiya at bigyan mo ako ng lakas upang mapanatili ang balanse sa lahat ng aspeto ng aking buhay. Naway maging inspirasyon ako sa ibang tao sa pamamagitan ng iyong patnubay. Salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig. Amen. Scorpio, Diyos na makapangyarihan, sa araw na ito, hinihiling ko po ang iyong gabay at proteksyon. Alisin mo po ang anumang takot o duda sa aking puso at palitan ito ng tapang at pananampalataya. Naway maging matatag ako sa pagharap sa mga hamon at patuloy akong magtiwala sa iyong plano para sa akin. Amen. Sagittarius, Panginoon ng liwanag, sa iyong kamay ko iniaabot ang araw na ito. Alisin mo po ang anumang negatibong enerhiya na maaaring pumihil sa aking kasiyahan. Bigyan mo ako ng tapang upang harapin ang mga pagbabago at ng sigla upang tamasahin ang mga biyayang hatid ng araw na ito. Salamat sa iyong paggabay at pagmamahal. Amen. Capricorn, Amang mapagmahal, salamat sa panibagong araw na puno ng pag-asa. Alisin mo po ang anumang negatibong enerhiya na maaaring magdulot ng takot o pag-aalinlangan. Bigyan mo ako ng lakas upang maging matatag sa pagharap sa mga hamon at gabayan mo ako sa bawat desisyon. Sa iyo ko po ipinagkakatiwala ang lahat. Amen. Aquarius, Panginoong Maawain, pinupuri kita sa iyong walang hanggang pagmamahal. Hinihiling ko po na alisin mo ang anumang negatibong enerhiya sa aking paligid at palitan ito ng inspirasyon at pagkamalikhain. Gabayan mo ako sa bawat hakbang na aking tatahakin at bigyan ako ng tapang upang harapin ang mga hamon. Amen. Pisces, Panginoong Diyos, sa araw na ito, iniaabot ko po sa iyo ang aking mga alalahanin. Alisin mo po ang anumang negatibong enerhiya na maaaring magpabigat sa aking kalooban. Bigyan mo ako ng lakas upang maging matatag at ng liwanag upang makita ang tamang landas. Salamat sa iyong patnubay at walang sawang pagmamahal. Amen.